mambabatas, eh lalo na yung mga under the leadership ng pinsan, ng under the leadership doon sa komite na appointments is kaalyado din na nila. So nandun pa rin yung question kung ito ba ay magiging independent talaga.
Tama, tama yun, Admar. Independent lang po yan sa pangalan. Maganda sana yung idea. Pero it is not really independent. But however, rather dependent. Dependent sa Office of the President, sa kanilang pondo. Ultimo papel, ballpen, tao, sweldo, lahat yan sa Office of the President Conte. Kaya ngayon, magtataka ka, ang dami-daming binanggit na sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, pati si Speaker Martin Romualdez binanggit mismo, sinabi na hindi siya ang mastermind dahil paano raw siya magiging pangulo. So ini-implicate na rin si Pangulo Marcos. Pero nung mag-rekomenda ng kaso ang ICI, ang kinasuhan lang si Zaldy Co. Eh ano nangyari dun sa mga ibang binanggit? Bakit si Zaldy pwede mong kasuhan, si Martin hindi mo makasuhan, samantalang yung pinagkunan mo ng basis ng iyong kaso, eh yung same testimonies na nakuha din nila sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. So talagang you will question the independence, integrity, and the credibility of the ICI. Alisin na natin yung husay at yung background ng mga in-appoint. Magagaling po yung mga in-appoint. Justice Reyes, SB, ano to, yung account, very popular, famous accounting firm, tapos dating sekretaryo ng DPWH, eh, magagaling po yan. But then yung ICI in itself, ang defective. It was created with very limited powers, no, unang-una talaga, no jurisdiction, no teeth, no money, no people, no structure, tapos powerless basically, tapos under pa ng Office of the President. E paano dito ang inaakusahan, pinsan ng presidente? Tapos biglang yung pinaka main suspect sa usap-usapan ng tao, eh baka raw maging state witness pa. So nasa talagang maki-question ang kanilang independence tsaka kanilang credibility niya.